Good morning mga boss ug mga sir. Ito ulit si Dodong Reg. And welcome po ulit sa aking bagong channel. Anyway, nandito tayo ngayon sa Wimbledon, uh, isa sa mga posh area dito sa London. Kilala po itong lugar na to dahil sa kanilang Wimbledon tennis. Anyway, ang video na ito, it's all about bus lane. So nakikita nyo naman, dumadaan tayo <laughs> ngayon sa bus lane. Ibig sabihin, allowed po dito sa U K ang mag-drive sa bus lane. It makes sense po na pwedeng gumamit yung mga motor dyan at saka bike, kasi nga naman maliit lang yung motor at saka yung bike. So hindi naman tayo nakakaabala sa, sa bus. Pero ingat lang din po kasi dito sa London, unti-unti na din nilang binabago yung rules nila sa bus lanes. Sa Central London, marami ng mga bus lanes na hindi na allowed yung yung mga motor. So ipakita ko sa inyo kung paano gamitin yung bus lanes dito. So napakadali lang po gamitin yung yung mga bus lanes dito. Uh, bantayan nyo lang yung mga signs. Uh, may picture siya at meron din siyang time. Uh, yung ano, yung mga date at saka time, hindi na siya applicable yan sa mga motor. Kasi sa picture, pag nandun yung picture ng motor, ibig sabihin anytime pwede ka makapasok sa bus lane. Sa mga ano lang, yung mga nakalagay na date, yung mga petsa, yung mga araw at saka yung mga times, applicable lang yun sa mga sasakyan. So yung mga ibang bus lanes dito, um, uh, tulad nito, uh, ayan, wala siyang certain time, wala siyang certain date. So ibig sabihin, yung mga sasakyan dyan, bawal pumasok any time of the day. Pero yung motor, pwede po. Ikot tayo sa high street nila. Ito pala yung high street ng Wimbledon. Kung sa atin ito ay katumbas ng ano, ng poblasyon o sentro ang tawag sa atin. Ito yung mga mga shops nila, yung mga restaurant. So itong bus lane na ito, ayan, pwede ulit yung ano, pwede ulit yung motor. So inuulit po yung sign nila. Ito, may sign ulit before mag-start yung bus lane. So ayan, pwede yung yung bus, yung motor at saka yung bike. Pwede dito. So, nakakalusot ka ng traffic. Anyway, dito naman sa London, hindi pa naman, dito sa U K, hindi pa naman masyadong maraming namumotor. Kaya, unlikely na makakaabala tayo sa sa linya ng mga bus. So, ayan, may, may oras siya. Monday to Sunday, seven A M to midnight. Outside those times, pwede, pwede din yung, ano, pwede din yung mga sasakyan. Kasi at that time, hindi na siya peak, hindi na siya traffic. So it makes sense, ano. So hindi naman sa nagko-compare ako sa Diyan sa atin sa Pilipinas na yung bus lane is bawal talaga yung motor kasi iba yung sitwasyon natin dyan. Dito naman kasi parang mas konti lang yung nagmumotor. Yung sa atin, ang dami nang di nagmumotor. Pero sa Central London guys, you really need to be careful there now. Pinapalitan na nila yung mga bus lanes nila na exclusively na lang talaga sa mga bus at saka mga at saka sa bisikleta. Nahuli na ako ng isang beses dyan na nakabayad ako ng seventy pounds. Yung bus lane dito, mayroong mga camera. At saka yung camera nila, automatic na yon na nagdi-detect sa mga plate numbers. So, magugulat ka na lang na padalhan ka ng sulat sa D V L A. May picture sa'yo ng motor mo. So, wala kang lusot, may <laughs> ebidensya. So, nagbayad ako ng, ng multa. Since then, med-, medyo doble na yung ingat ko nagda-drive sa, kung nagda-drive sa bus lanes. Ah, sometimes din, iniiwasan ko na lang din completely yung bus lane, lalo na pag hindi ako talaga sigurado, hindi ko nakita yung signage. So yun po guys, uh, very short video. It's all about bus lanes. It's completely different sa atin. Of course, kasi magkaiba tayo ng, ng sitwasyon. Pero para sa akin, it makes sense kung allowed yung motor, kahit man lang at certain times, uh, na pwede tayong, na pwedeng gumamit sa bus lane kasi yung motor maliit lang naman. Uh, hindi naman siguro nakaka-cause ng traffic diyan sa, sa bus lane. So uwi na tayo. Well, ito pala yung ano, uh, Wimbledon Village. Andito yung mga restaurants, mga very posh na restaurants. Kita nyo man naman mga tao dyan. Mahal siguro ng mga restaurant dyan. Hindi pa tayo pum- nakapasok dyan. Ayoko magbayad ng mahal ng pagkain. Tubig lang ang afford ko dyan. <laughs> Well, anyway, nandito na tayo sa Wimbledon. Daanan na lang natin yung ano, yung malapit lang dito, yung Wimbledon Tennis na court. O, kita nyo naman yung mga bahay dito. Ang lalaki. Ang mamahal siguro niyan. Oops, eh. Kita naman niya tayo. Nandito yata tayo sa ano, sa likuran ng malito na daanan natin. Ito yung likuran ng Wimbledon Tennis Court. So ikot lang tayo. So napakalaki ng ng Wimbledon Tennis. Diyan sa kaliwa, pupunta pa dun sa, diyan sa kaliwa, may maraming court diyan. Tsaka ito yata yung main nila. Ikot lang tayo, daan tayo sa harapan ng ano, ng Wimbledon Tennis.
So ito, we found our way. So during event ng Wimbledon Tennis, napakaraming tao dito. Yung iba, pumipila dito ng couple of days before the event. Nagka-camping sila dito para lang makapanood. Well, siyempre siguro yung mga mayayaman, nagbayad sila dyan. Ay, yung mga free yata, yung mga nagpipila. So ito yata yung center court dito. Ito yung museum nila. Yung Wimbledon Tennis pala guys, yun yung pinakalumang, ay, if I'm not wrong, ito yata yung pinakalu-, pinakalumang tournament, tennis tournament in the world. So historically, yung tennis, nilalaro yan sa ano, damuhan. Um, so ang Wimbledon, siya yung the only tennis in the world na naglalaro pa rin sa damuhan pa rin yung court nila. Ah, biruin mo yung first prize dyan. Oh, ito part pa rin ng Wimbledon. Ah, ang first prize yata ng ano ng, uh, ng tennis is parang one hundred fifty to two hundred million, million yung winner. So can you imagine? Sa isang laro lang, mm, si Federer ilang ilang beses na nanalo diyan sa ano Wimbledon. one hundred fifty to two hundred million yung prize. Yaman siguro. Well, anyway, yung video natin is it's just all <laughs> about uh, bus lanes. Um, dumaan lang tayo dyan sa Wimbledon Tennis kasi malapit. So anyway, uwi na tayo ng bahay. Uh, once again po, maraming salamat, daghang salamat sa inyong panonood at saka please support my channel po. I will really appreciate it if uh, mag-subscribe po kayo. Balik na tayo dito sa Wimbledon Village. So once again po, daghang salamat at saka see you sa aking next video.